Eto mga kahabi, yung portable round trapal pan na binigay sa atin kasama ng monster tank at dalawa pang malaking aquarium. I-assemble natin to ngayon at huhugasan para ma-check na din natin kung meron ba itong butas o iba pang issue na kailangan agapan agad. Pero ito yung problema.
Paano tayo papasok? Hindi naman pwedeng. Paano tayo papasok dito? Whew! Nagamit yung pagka-athletic natin.
<laughs> Mabuti na lang nagamit natin yung paglalaro ng Chinese garter noon. <laughs> Huwag kang maingay ah. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na ito, tara samahan niyo ako mag-assemble ng portable round trapal pond para sa gagawin nating maintenance na salt at ELBAGIN Bath ng ating mga alagang koi. Medyo mahirap din pala yung pagbuo nito dahil medyo malaki din, mas maganda meron kang kasama kung ginagawa or binubuo mo itong trapal pond na to. So ayan, pakita ko sa inyo kung paano natin binuo. So ito kahabi, ito yung trapal pan na gagamitin natin ngayon na pang ELBAGIN Bath ng ating mga alagang koi. Round trapal pan siya at medyo malaki din to guys, kaya mapaproper na ELBAGIN Bath talaga natin itong mga alagang koi natin ngayon dahil meron na tayo nitong round na trapal pan. Kaya salamat kay Sir Christopher, yun nagbigay din sa atin ng monster tank at nung dalawa pang malaking tank. Dalawa nga sana tong trapal pan na to, kaso sayang yung isa, nginatngat nung daga siguro, kaya may malaking butas yon, dinala natin, ito na lang yung dinala natin. Ngayon i-assemble natin to. Ito yung mga parts niya, yung round na trapal, tapos ito sa itaas na part at yung mga brace niya. Ayan, 10 po yan. So ngayon i-assemble natin yan at huhugasan natin dahil may mga lumot pa kasi yan. So ayan, tara. Ito mga kahabi, sinisimulan na natin i-assemble. Sisimulan ko sa taas na part. Ipapasok natin itong black na PVC hose sa nakaabang na ng mga butas na para bang belt. At habang pinapasok natin itong hose sa taas, paisa-isa na rin natin nilalagay yung mga brace sa gilid or yung nagsisilbing haligi nitong pan. Akala ko talaga napakadali lang nitong i-assemble. Ipapasok mo lang yung mga hose sa tapos na. Pero di pala ganun kadali. Medyo mahirap pala lalo na pag ikaw lang mag-isa. Siguro nakadagdag yung tagalan nitong pan dahil medyo matigas na at dahil na din sa lumot at watermarks, kaya mahirap hilahilahin yung trapal, kaya talagang pinagpawisan din tayo ng malala. Pero tsinaga talaga natin para mabuo natin to. At eto, kahit naikabit na natin lahat, need pa din natin i-adjust yung paligid para magkasya talaga itong last part, itong PVC connector na magdudugtong at magpapatibay ng pan. Kaya ayan, pagkatapos talaga nating ma-assemble, ito na yung naging itsura natin.
So yan kahabi, tapos na natin i-assemble. Di rin pala basta-basta yung pag-assemble nito. <laughs>
So ito kahabi, na-assemble na natin yung trapal pond, itong round trapal pond, at maganda siya kasi kulay black din, pang koi talaga. So ayan, ito yung sukat nito, yung length niya ay nasa dito hanggang dito 6 feet, tapos yung lalim 3 feet. So 6 by 3 feet, at malalim talaga at malaki talaga itong trapal pond na ito. At ito sa loob, yan, medyo madumi na talaga kasi pinaglagyan din ito ng mga koi. Medyo mahirap din pala talaga itong i-assemble guys. Kala ko madali lang kasi isusuksok mo lang itong mga ganito. Pero yun nga, <laughs> pinagpawisan talaga tayo sa pag-assemble nito. Mas maganda kung may kasama kayo na mag-assemble nito para mas madali yung pagbuo ninyo. So napakasimple lang yung system niya guys. Ito yung nagsusupport sa taas, tapos sa gilid ito naman sa ilalim para maging matibay siya. At ito may lock siya. Okay naman siya guys. Linis lang yung kulang nito. Ayan. Laki. Pwede kang mag-room dito. Oops! Ano yun? Parang may maliwanag dito ah. Oh my goodness. May problema tayo guys. May butas dito. Confirm natin. Butas nga. Ay, ay. Kailangan natin itong takpan. May mga kahabi ako nakikita na may mga butas yung mga ganito nila. Tapos may tapes lang nilalagay. Ask lang tayo kung anong tape yung mas magandang gamitin dyan. So ito, lilinisin natin to. Ayan. Medyo madumi na talaga siya guys kasi medyo matagal na rin kasi itong na standby na hindi nagagamit. Sayang nga yung isa nito guys, malalaki lang talaga yung butas kaya di na natin kinuha. Medyo matagal na tayo nagplano na bumili ng ganitong klaseng trapal pond. Kaso nga lang nakita natin online, medyo mahal talaga yung mga presyo nito. Yung mga maliliit nga lang nito, nakita ko nasa mga 3,000 to 5,000. Ito pa kayang malaki. Di ko alam kung magkano yung presyo nito. Medyo mahal talaga to. Kaya buti na lang binigyan tayo. Tapos yung mga base niya ito, may tibay pa. Yung mismong trapal, makapal talaga siya guys. Quality yung material na ginamit sa trapal na to. Rubberized din siya. Papasok tayo sa loob, pakita ko sa inyo kung gaano kalaki itong trapal pan na to. Paano tayo papasok? Paano kaya? Hindi naman pwedeng naman. Paano tayo papasok dito? <laughs> Whew! Nagamit yung pagka-athletic natin. <laughs> So ito, ganito kalaki dito sa pag nakaupo tayo guys. Yan. Pwede talaga tayong mag-groom dito ng koi. Pag sumali tayo sa mga grow out contest, mga ganun, pwede ito. 6 feet by 3 feet yung ano nito. 3 feet yung lalim, 6 feet yung ano niya, length. Check natin kung may mga butas pa. So yun, so far okay naman. Wala na tayo nakitang iba pang butas. Yun lang talaga. So linisin ko lang muna to para magamit natin. Ang sweet naman itong pusang to. Yun. Kuy kuy. Nililinisan mo si Nap Nap. Ito yung mga kontra dito sa mga <laughs> trapal pan guys. Baka kalmutin. <laughs> So yun guys, punta tayo dun sa pond na maintenance natin kahapon. Ito, ang bilis na natin na puno. Ayan. Nag 50 to 60% water change tayo nito kahapon. Mabilis na natin na puno kasi nakabili na tayo nitong hose. Uno po ito, tapos ito yung pump na gamit natin. Itong Rio na 40 watts po ata to. Kasama din to sa binigay ni Sir Christopher. Yung nabigyan natin nitong trapal pond at nitong mga tank. 15 meters yan. Sakto lang na dun sa poso hanggang dito sa pan natin. Kayang makapag-pump ng tubig. Ito, napakalakas pala nitong Rio, no? Maliit lang siya, pero ang lakas. Ito naman yung green pan natin na maintenance din natin nung isang araw. Nag 90% water change tayo dito kasi nilipat din natin yung filtration system niya. Ayan. Check naman natin yung kina-quarantine natin dito na Sangke at Benigoy. Ayun.
Goods naman yung tubig niya. Nakapag water change tayo ng 30% din ito. Ayan. Napakalaking tulong talaga nung pump at nung hose na nabili natin. Ayan. So dito sana natin ilalagay yung trapal pan na yun, kaso nga di kaya. 3 feet lang po kasi yung area na yan. Ito 6 feet yung haba niya, tapos 3 feet width niya. Pakita ko sa inyo yung filter. Nag-reset din tayo. Ayan. Parang walang tubig oh. <laughs> In-off muna natin yung UV light kasi naglagay tayo ng nitrifying bacteria. Yung bio chamber natin, nilinis din natin yan. Eto kahabi, natapos ko na linisin yung loob. Grabe, sobrang kapal ng lumot niya. Pero di pa talaga natin natanggal lahat. May mga matitigas pa talaga na part. Pero mas okay na to compare kanina. Hindi naman talaga natin ito mababalik sa dating kulay niya. At yung butas naman dito, yung ginawa natin. Ito, nilagyan ko na lang ng epoxy, powder epoxy. Ito din kasi yung ginagamit ko dun sa trapal pan natin. Ayan. Okay naman. Para matakpan lang talaga natin agad. So, yan, malinis na kahabi. Pwede natin itong gamitin. Patutuyuin na lang po muna natin yung epoxy. So, yun mga kahabi, hanggang dito na po muna yung video natin. Abangan nyo po yung next upload. Mag-salt at ELBAGIN Bath tayo sa mga alaga natin na to. Maintenance na every 6 months natin yan ginagawa. So, next upload na po natin yan. Kaya abangan nyo po yun. At yun, hanggang dito na po muna yung video na to. Maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Happy fish keeping! Peace out!